Yo, what's up mga Lodi? This is Light Modifier. Sa videong ito, may ibabahagi akong kwento. Hindi ko alam kung narinig nyo. Eto, pakinggan nyo. Nagpahiram ka ng thirty K sa kaibigan mo. Noong nakaraang taon at hanggang ngayon, hindi ka pa rin binabayaran ng kaibigan mo. At dahil doon, nagkaroon ng lamat ang pagkakaibigan nyo. Ngayon, ikaw naman ito nakiusap na kung pwede, kahit ten K lang ang isauli sa'yo. Dahil may pinagdaraanan kang problema sa pera. Sabi ng kaibigan mo, five K lang ang kaya niya. Dahil ito lang ang meron siya. Dahil nasa oras ka ng kagipitan, pumayag ka na lang at binigay ang bank account mo para matransfer kinabukasan. Nung binuksan mo ang bank account mo, nagulat ka na lang na may transfer itong fifty K sa'yo. Hindi ka makapaniwala na fifty K ang laman nito ngayon. Pagtingin mo sa cellphone, meron kang seventy-three missed call, forty-three message mula doon sa kaibigan mo na nakikiusap na ibalik ang forty-five K dahil five K lang naman talaga ang ipapadala niya. Nadagdagan lang ng zero. <laughs> O, di ba? So ngayon kaibigan, ano ang gagawin mo? A. Ibabalik ang forty-five K. B. Kukunin ang thirty K na hindi nabayaran sa'yo. C. Huwag ibalik ang fifty K. So ngayon mga Lodi, ano ang gagawin nyo kung sakali nangyari ito sa'yo? Comment down below. See you on my next vlog. Alright, bye-bye!